Hello, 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 hello. What's up, what's up? Hello, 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 hello. Parang reels eh. Magluluto po tayo ngayon ng iskabeche. Ayan. Ito po, unahin po ang mantika. Isunod po ang pag-ihip ng apoy. At pagkatapos po ay ilagay na natin ang isda. Ayun o. At isa pa uli. At dagdagan pa natin ng isa para I love you. Ayan, tapos ihipin uli natin para lumakas ang apoy. Alright, pagka yan ay medyo maluluto na, biling natin. Ayan. O, diba? Pagkatapos nun, hahanguin na. Yup, dahan-dahan lang, baka malaglag, sayang yan. Alright, nakita na naman ang itsura ng ating bangus. Okay, maggisa tayo ng luya. Sumunod ay bawang. Ayan. Okay. At pagkatapos niyan ay ihipan uli. At ang ating apoy ay humihina. Ayan, ayan. Lagyan ng sibuyas. Alright. Lagyan ng toyo. At pagkatapos ay lagyan ng asukal. Op, op, tansya, tansya. Tansyameter. Tatansyahin lang natin yan. Tapos, ihip uli. Ayan, madalas natin yan. Basa kasi ang kahoy natin eh. <coughs> Excuse me po. Alright. Pagkatapos niyan ay lalagay natin dyan yung ating piniritong bangus. Ayan. Okay, oh. Ganda na niya, oh. Malapit na pong maluto yan. Ito yung pang-asim na ilalagay natin. Dalanghita. Para maiba na may lasa. Ayan. Tanggalin ang buto. At ilagay na siya. Okay. Halu-haluin. Ayan, no? Medyo nawala na naman yung apoy. Kailangan na namang ihipan. Dahil wala po tayong gasol.
Oh, lagyan natin ng magic sarap. Yan, oh, ganda na ng texture niya, oh. Medyo malapot-lapot na. Okay, konting ihip-ihip. Tapos konting punas-punas ng pawis. At pagkatapos yan, lagyan natin ng onion ring para masarap-sarap ang kanyang tsura. Ayan, ayan. Okay, lagyan na natin yan. Okay. Yan namang pinaka-pinali niya. Ayan, konting-konting halo. Tapos, ito na, ito na. Ito na siya ngayon, luto na. Alright, hanggang dito na lang po ang vlog natin. Maraming salamat po.